Ngayon, ang bilis, share mo lang.
Oo, ngayon
O,
Oo.
mag-Google ka lang, 'yan.
Try natin to. Tsaka kadalasan naman, ordinaryong Filipino food na napaka-hearty. Sinigang, ma- uh, this weekend parang pinakbet, may chicken inasal. It's just made with good ingredients. Ganyan talaga kami sa bahay.
Pero ano yung luto mo na nagustuhan talaga ni Ben?
Simple lang. Bolognese. Pero alam mo dati, meron akong isang birthday niya na pumunta ako kila Chef Florabel.
Oh.
Sabi ko, Florabel, patulong naman. So may isang chef siya na nagturo sa akin. I forgot na ano niluto ko. Shrimp yun eh, something. Three dishes yata yung niluto ko. Kaya ko naman mag-follow. Pero yung confidence talaga yung lacking. Kaya malaking bagay na may partner tayo na katulad ng Metro na nakakapagbigay ng confidence sa atin sa kitchen.
So, nung inoffer sa'yo 'to, anong naging reaksyon mo? Kasi nga bilang hindi siya oo, yun.
Sabi ko, totoo ba? Is it a sign?
<laughs> Oh, yun na, oh.
Na pinagluluto ka na.
Is it a sign? Pinagluluto ako ng Panginoon. Ang clear ng sign.
Hmm.
Okay. Go. Thank you, Lord. Siyempre, unang-una, thank you that the brand is trusting you. Sabi ko nga, talaga, eh, ang sakto. Kasi talagang it starts with Metro. Start with Metro, ang kanilang tagline. So, ginawa nila talaga. Siguro, brand fit din na I think when they reached out to me, hindi pa nga nila alam na nagsastart pa lang ako. So, it's so good na nag-align talaga ang stars for this.
Oo nga 'no.
Nakakatuwa kanina, Iza. Napapa-sign of the cross ka pa bago magluto.
Pancake pa lang yun ah.
Pancake.
Kasi syempre, nire-record, di ba?
Oo.
Nire-record. So, sa tunay na buhay naman, medyo magsa-sign of the cross pa rin ako. Pero, kung hindi nire-record, mas may kumpiyansa ka. Kahit masunog, matatawa-tawa ka naman.
Si Deia
Ano ba yung mga fears mo? Ano yung mga fears mo sa pagluluto?
Alam mo, takot ako sa mga pag-chop, mga mantikang gumaganon.
Hmm.
Pero, kailangan mo i-embrace yun, di ba? As part of the the struggle and the mess and the, di ba?
True. Si Deia anong favorite naman na nilu ano naman favorite ni Deia na niluluto mo, meron ba?
The joy of cooking. Yung ang bolognese.
Ah, yun din, oo.
Yun nga, yun din.
Kasi talaga, di favorite ko talaga bolognese na pasta. As in. As in talaga. As in pasta, pero bolognese talaga yun. Kasi nga siguro dahil I, I use, I would cook it, maghahanap lagi.
Iza, ano ka.